Ang magnanakaw ay hindi dumarating kundi upang magnakaw at pumatay at pumuksa. Ako'y naparito upang sila'y magkaroon ng buhay at magkaroon ng kasaganaan nito. Juan, Kabanata 10, Talata 10. Ang mga salitang ito ay nagpapakita ng malaking kaibahan sa pagitan ng layunin ng magnanakaw at ng layunin ni Hesukristo. Ang magnanakaw ay dumarating upang magnakaw, pumatay at pumuksa. Ang magnanakaw ay sumisimbolo kay Satanas at sa mga kapangyarihan ng kadiliman na nagdudulot ng sakit at pagkawasak sa mundo. Tulad ng mga tulisan, dumarating lamang sila upang manloob at magdulot ng kaguluhan. Ngunit ako'y naparito, sabi ni Hesukristo, upang sila'y magkaroon ng buhay at magkaroon ng kasaganaan nito. Inialok sa atin ni Hesukristo ang isang buhay na puno ng kagalakan, kapayapaan, at kasaganaan, isang buhay na higit pa sa ating mga pangarap. Hindi niya ipinapangako na magiging madali ang buhay, ngunit ipinapangako niyang lagi siyang nasa ating tabi. Ito ang pundasyon ng ating pag-asa at kagalakan. Si Satanas ang magnanakaw, nagagalak siya sa kaguluhan at pagkawasak, sinusubukang sirain ang kapayapaan sa mundo. Para siyang isang pakialamerong butiki na panay ang sisingit. Walang mabuting nagmumula sa kanya. Ang kaniyang mga salita ay pawang kasinungalingan na humahantong sa pagkadismaya at kalungkutan. Para siyang isang magandang mansanas, makintab sa labas, ngunit bulok naman sa loob. Ang kanyang mga handog ay panandalian at nagdudulot ng sakit. Sa una ay tila nakakaakit ang mga ito, ngunit parang bitag na humahantong sa atin sa kalungkutan, parang sombrero na puno ng bato. Lahat ng kailangan mo ay matatagpuan sa Diyos. Sa Kanya matagpuan ang lahat ng hinahangad ng iyong puso. Ang pagpapala ng Diyos ay walang hangganan at hindi nagdudulot ng sakit. Binibigyan tayo nito ng tunay na kaligayahan at kaganapan. Hindi ito panandaliang kasiyahan lamang, tulad ng pagpunta sa perya. Si Hesukristo ay naparito upang bigyan tayo ng buhay. Naghihintay siya sa iyo ng nakabukas ang mga bisig. Kahit na malayo ka sa Diyos, may pag-asa, bukas pa rin ang daan patungo sa liwanag. Kailangan mo lamang piliin ang tamang landas. Kung lalapit ka sa Kanya, makikita mo ang walang hanggang kaligayahan. Ang kaligayahang ibinibigay ni Hesukristo ay walang hanggan. Hindi ito panandalian, tulad ng pag-inom ng beer sa tindahan. Kung naniniwala ka, posible ang lahat. Si Hesukristo ay pag-ibig. Ang kanyang pag-ibig ay walang hanggan at para sa lahat ng nagnanais nito. Si Satanas ay isang magnanakaw na nagnanakaw ng mga pagpapala ng mga tao, sumisira ng mga pamilya, at naghasik ng hindi pagkakaunawaan. Nagagalak siya sa pagkakawatak-watak at pagkawasak. Sinisira niya ang tunay na kagalakan, pinapahirapan niya ang buhay, at nagdadala ng kasawian sa mundo. Nakikita natin ang kaniyang mga gawa sa sakit at pagdurusa. Wala siyang mabuting hangarin. Ang layunin niya ay akitin ang mga tao palayo sa liwanag at patungo sa kadiliman. Si Hesukristo ay naparito sa mundo upang baguhin ang lahat ng ito. Dumating siya upang magdala sa atin ng pag-asa, kagalingan at pagbabago. May kapangyarihan siyang baguhin ang buhay ng mga tumatanggap sa Kanya.
Ang kanyang kapangyarihang magbago ay walang hanggan. Siya ang nagbibigay ng buhay. Sa kanya natin matatagpuan ang tunay na buhay at layunin. Maari ka nang magsimulang bumuo ng isang relasyon kay Hesukristo ngayon, sa pamamagitan ng pagsisisi sa iyong mga kasalanan at pananalangin na pumasok siya sa iyong puso, maging iyong tagapagligtas, Panginoon at Ama. Ito ang simula ng isang bagong buhay. Handa ka na bang mabuhay ng walang hanggan kasama ang Diyos? Ito ang desisyon na magpapabago sa iyong buhay magpakailanman. Mayroon ka bang relasyon sa Ama sa langit? Ang relasyong ito ang pundasyon ng isang ganap at matagumpay na buhay. Kilala ka ba ng Diyos bilang kanyang anak? Ang pakiramdam na tinatanggap tayo ng Diyos ang pinakadakilang kapanatagan na maaari nating makamit. Ang mga tumatanggap kay Hesukristo ay hindi lamang nakakasiguro sa presensya ng Diyos sa buhay na ito, kundi tumatanggap din ng pangako ng buhay na walang hanggan kasama siya sa paraiso. Ito ang pangako ng walang hanggang kapayapaan. Si Hesukristo lamang ang nag-iisang pinuno ng relihiyon na nag-aalok ng ganitong katiyakan sa kanyang mga tagasunod. Si Hesukristo ang Panginoon, tagapagligtas at Hari. Hanggang sa muli nating pagkikita, kung saan ating tuklasin ang iba pang makapangyarihang katotohanan mula sa Biblia. Sama-sama nating tuklasin ang kagandahan at lalim ng salita ng Diyos.